Ayan, good morning guys. Another day, another vlog. Ayan, three days tayong hindi nakalakad, hindi nakatayo. Check muna ng mga alaga natin. Napabayaan na ng tatlong araw. Ayan. Check muna tayo ng mga alaga natin guys. Ayan, maaga. Tanghali na ako ng maaga nagising. Ayan, check natin. Check muna tayo. Uy, namisana si ano. Si Sari, ang ganda guys, ano, namisana siya. Oh, ayan. Namisana siya, ang ganda. Another blessing, another chicks. O, diba? Sabi sa inyo, malapit na siya mamisa. Three days ko siyang three days ko hindi na ano yung mga alaga natin. Hindi ako nakatayo. Yan. Hindi nakapagpakain. Ngayon, iika-ika pa dahil sa arthritis. Yan. Check muna, check, check muna tayo ng mga alaga natin guys. Yan. Yan natin mga alaga natin dito. Yun o. Ang gaganda ng white U S Silky oh. Pure white U S Silky oh. Ayan, so far so good. Kahit papaano pinakain ng pamangkin ko. Ayan. Sila. Yan, malulusog naman. Mga healthy sila. three days kasi ako hindi nakatayo dahil sa arthritis. Yan, yan ang mga alaga natin. Ito, naglulugo na sila. Tinutubuan na siya ng mga balahibo guys. Yan, oh. Ang ating lavender. Lavender pure Brahma. Ang ganda niya na. Going to one month old. Yan. Ito ang mga U S Silky. Tayo sa kabilang kulungan. Medyo iika-ika pa guys. Ay, masakit pa yung paa ko. Tatlong araw hindi naka hindi nakabangon. Yan, kaya na-miss natin ang ating mga alaga. Oh. Okay naman sila. Umulan kagabi. Hindi makatakbo, hindi nakababa ng ito, naglilimlim. Yan.
Ang ganda guys, okay naman sila. So far so good. Ah, dito sa kabila, ang ating mga U S Silky, Cochin, Satin, Orpington, yan dito guys. Yan, yan sila, oh, malulusog. Yan sila guys. Yan, so hanggang dito na lang muna guys. Masakit ang aking paa. Sobrang sakit talaga. Ito ang ating ano, Kiaw bird, Kilawan bird. Yan, gutom na sila. Yan, marami tayong alaga guys. Yan. Yan. Yan yung mga bird na napupulot natin dito. Dahil pumupunta sila, nalalaglag sila doon sa mga puno. Kaya sa mga puno sila na gano'n, nalalaglag sila. Kaya kinukuha na lang natin, inalagaan, iniiwan ng nanay. Ayan. So guys, maraming salamat. Abang na lang sa next video. Ayan, kung bago kayo sa channel ko, ha, huwag kalimutan, please subscribe and click the notification bell. Pa-share na rin guys. Maraming maraming salamat. Yan, bye-bye.